Arestado ang isang suspek sa ikinasang joint buy-bust operation sa Dagumpaan, Maramag, Bukidnon. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng Maramag M P S kasama ang P D E A ten. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Brian Mesa Panganiban, O I C ng Maramag M P S, ang suspek na si alias Mar, forty-one anyos, may asawa, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa suspek ang apat na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na forty-five na gramo at may standard drug price na three hundred six thousand pesos at isang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Yung mga taong nag-i-involve sa kanilang sarili sa paggamit o kaya sa pagbebenta ng illegal na droga. Uh, makakaasa po ang ating mamamayan na ang inyong kapulisan po ay andyan at hindi hindi po titigil hanggat hindi po natin mapupuksa itong uh, illegal na droga sa ating komunidad.
Mahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra ilegal na droga para sa pagpapanatili ng seguridad at kaligtasan ng nasasakupan.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Vanessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.